So, ngayon po ay araw ng Monday. So, ayan, mag-isa lang po ako ngayon dito sa tindahan. At ang oras natin ay 1:15 na ng tanghali. So, ayan, napakaulan. Wala tayong mamimili. So, ayan guys. Maulang araw ng Lunes. So, kanina guys, ay may deliveries akong mga chichirya. So, nag-ayos-ayos muna ako bago ako mag-video, mag-vlog. At saka sa Jedi, o yung mga Sunsilk, mga ano, Cream Silk. So, yung mga ano, Dove, mga Jedi na product, or sa iba ay Verasa. So, ito yung update muna sa aking tindahan guys. Ayan. Meron ako diyang mga mani. So, ayan. So, pasukan na. So, kailangan nating mag-stock ng maraming pagkain, pambaon ng mga bata. So, nasa palengke tayo. So, marami akong minsang estudyanteng customer. So, ayan. Magbablog-vlog muna tayo ngayon kasi maulan. So, wala pa naman tayong customer. Ayan yung update na rin sa ating tindahan. So, pakita ko sa inyo guys. Ito, deliver ko yan sa Max Glow. 10 box ng 1 liter at 10 box ng 1.5. So, may mga deliveries din tayo sa tinapay kanina guys, sa Jack and Jill product. Ayan. Yung mga Presto, Cream O, Waferets. Kasi nung weekends, naubos talaga yung aking ano, yung aking mga tinapay gawa ng sa mga estudyante. So, mga pambaon. So, mga nanay ay puntahan sila dito sa palengke upang mamili ng kanilang mga pababaon sa mga anak nila. At isa pang mabentang mabenta dito sa akin mga kasari ay ano, yung Chuckie. So, naubos yung Chuckie ko. Chuckie kong paninda. So, ayan. Tsaka yung mga Mr. Milk. So, yun na lang natitira. 3 piraso. Ayan na lang, oh, yung mga pambaon. Yun na lang talaga yung natitirang mga pambaon-pambaon dyan. So, maigi na lang at dumating yung ahente ko na itong mga Chuckie, yung sa Nestle product. So, nakapag-booking na ako. So, kumuha na ako ng tigi isang box ng Chuckie maliit at Chuckie malaki para hindi tayo nauubusan. Pero, sa tingin ko talaga ay napakalakas ng Chuckie Chuckie na gusto, yun ay gusto laging baunin ng mga bata dito. So, ayan. At dumating din yung, naubos tong mga Chuckie ko na to. Ay, Chuckie. Itong Sito. So, ito kalalagay ko lang. So, maigi na lang at dumating din. Dumating, ay, patay. Tumutulo, <laughs> guys. Oh. Kailangan natin kumuha ng ano, ng pang, bayan, may tumutulo pala dito sa aking tindahan. So, kukuha tayo ng lalagyan ko ng pangtulo. So, ayan guys, kumuha na tayo ng lalagyan natin ng natulo. Natulo dito. Ayan, baha na pala, hindi ko alam. So, ayan. Yun yun guys, oh. Baha na pala dito. Lakas ng tulo.
Yan yung tulo. Tignan natin, dun banda siya. Ayan, natulo. Sa taas. So, ganyan yan pag maulan. Ito yung deliveries ko kanina yan, mga Sunsilk, ayan, Cream Silk, etong Dove, tsaka yung tigwa 1 kilo na Surf. Ayan. So, ayan, may parating akong ahente. Sa TSM to. May ginalaang dahil sa coolers yan. So, ayan. Mamaya pakita ko na lang sa inyo yung mga deliveries ko. At magbo-booking ako dito. Saan? TSM? Yeah, wait lang. So, ayan guys, dahil maulan nga yung panahon, ay napagdesisyonan kong maglinis-linis dito sa aking tindahan. Itong mga dilata ay medyo may mga kalakalawang, so ating lilinisin. At chinecheck ko na rin kung may mga expired na ba or may mga damage. So, ayan, yun naman yung ating trabaho. Kasi baka mamaya si customer pa ang makapansin na expired na pala or pangit na pala yung ating tinitinda. So, ayan, naglinis-linis na rin ako mga kasari nitong aking mga paninda dito kasi nga habang wala pang bumibili, so gagawin ko na lang busy ang aking sarili. So, mag-isa lang ako dito ngayon sa aking tindahan at ito nga, pag walang bumibili ay nagpapaka-busy na lang ako para hindi ako mainip na wala akong kausap. So kasi yung mga kasama ko, yung kapatid ko ay pumapasok na rin yung anak niya, so hinahatid niya pa sa school. Tapos ngayong pasukan kasi, pati yung hipag ko ay kasama ko na rin siya dito. So hati sila ng araw ng dalawa. So kaya lang may mga gawain din syempre. So hindi sila pwede din na lagi kaming magkakasama at saka hindi rin pwede silang magsabay dito sa tindahan kasi nga syempre hindi pa natin kaya magbayad ng dalawa sa isang araw. So isa-isa lang muna dapat ang aking maging kasama dito sa aking tindahan. So ayan ang aking ginagawa ngayon, ang update-update tayo sa ating tindahan. So dumating din guys yung ating deliveries kay Gardenia Product. So ayan, siya na yung nag-aayos dyan. So ayan, shout out kay Kuya. Ang ating binebenta lang dito guys na Gardenia ay itong classic na plain lang kasi hindi pa ako makapagbenta dito ng masyadong marami kasi nga 'di ba nasa palengke kami. So nakapag-stock kasi ako dito lagi yung kagaya sa Cavite na may mga iba-ibang flavor, ayan, eh natenga lang, na BO, ang daming BO. So napagdesisyonan ko lang na konti lang ang kukunin ko kay Gardenia. So ayan. So ang tao dito ay mahilig lang magpalaman. So mabenta naman din siguro, kaya lang okay na yan siguro. At least yan lang kasi ang mabenta talaga. So yan lang talaga ang kinuha ko. So yan ang BO ko, 3 piraso. So ibabalik na iyan. So yun ang kagandahan kay Gardenia na BBO kapag ano, hindi nabenta. Ayan. Walang lugi sadya.
So ayan, may order tayo kay Birasa or kay Jedi dito. So konti lang to guys, kasi ang nag-order lang nito yung kapatid ko. So pag yun ang mag-o-order, talagang limit na limit lang. So tamad din siyang maghanap ng kulang. So kung ano lang yung nakikita ng mata niya, yun lang yung o-orderin niya. So yun yung minsan pangit pag hindi ikaw talaga yung nagmamanage at hindi ikaw yung tao sa tindahan. So kung ano lang talaga yung alam nilang wala, yun lang talaga ang o-orderin. So kaya mas maigi talaga na pag ikaw talaga ay nakatutok sa iyong tindahan, makikita mo talaga kung anong kulang, kung ano yung mga dapat mong orderin. So ayun guys. At ito na nga guys, dumating din yung ating deliveries kay Max Glow. So ito ay hindi ako handa kasi napakalaki nito. So sabi ko, paano kaya ito mababayaran? Eh, ano, ang in-order kong ito ay 10-10 box. 1 liter, 1.5, tsaka may in-order din akong galon, tsaka Almighty. So, maigi na lang at ako'y may naitago-tago pa. So, <laughs> meron pa tayong pambayad dito kay Max Glow. So, kailangan kasi medyo madami ang orderin natin kasi para maka ano ako sa wholesale price nila. So, yan. Kaya in-order ko ay tig sa 10. So, maigi, okay lang naman tong i-stock kasi hindi naman siya nabubulok. At saka napakabenta dito ng Max Glow. Hindi napapansin dito guys ang Joy. So Max Glow lang talaga ang nabebentang panghugas-hugas ng plato. Ewan ko ba. At ito lang talaga ang alam na panghugas dito. Yung mga Joy ko ditong paninda <laughs> ay bihira na lang mabenta sadya. So ayan. Kaya kailangan hindi ako nagpapawala talaga ng stock ng Max Glow. So ayan. Okay lang kahit medyo tulog ang puhunan at least. Kasi yan, hindi rin ako basta-basta makapag-order. So kailangan naka-schedule din ang deliver niyan. So ito ay dumating na rin nga ay pahapon na din. So maigi na lang at meron tayo talagang said yung aking ano, stock ng Max Glow. So ito din ang isang napakabenta dito sa aking tindahan, ang Max Glow product, 1.5, 1 liter, at saka yung pinakamaliit. So yun yung aking ino-order sa Max Glow. So ayan guys. Guys, maulan ngayong araw at yun lang yung update ko ngayon. Ngayon po ay araw ng Monday. So ayan yung ating mga biscuit na tinapay. So ready na ulit tayo ngayong ano, pasukan. So pag Sabado at Linggo, pag mga linggo kasi maraming namimili ng mga pambaon ng mga bata dito sa palengke. So ayun. So talagang nauubos yung mga tinapay ko. So ngayon ay medyo marami na ulit tayong mga biscuit tsaka mga pambaon dyan. Tsaka mga chichirya. So, ayun. Kasi marami ding dumadaan ditong mga estudyante. So, ayun na lang mga kasari ang isi-share ko sa inyo. Sana po ay nagustuhan niyo yung aking video. At sana po ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ayan. Bye-bye. Thanks for watching.